Hello, hello, maayong hapon, maayong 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 hapon mga boss. Agoy, ato ang ang result karon mga boss, sayang. six three one delayed mga boss. Ato ang gihatag hapon mga boss, no? six three one mga boss. Kung nakalantaw mo sa ato ang guide kahapon mga boss na hot probables na aning six three one mga boss ato nang gihatag kahapon. Karon mga boss, wa na ako mabalik og hatag karon mga karong adlaw mga boss, pero naa sa akong guide, so sayang nga. Wa na ako maapil sa akong hot po probables mga boss, sayang on the spot na pud tani ta. Pero sige lang mga boss, bawi ta karong five P M, magpahabol ko karong five P M mga boss. Uh, upat ra ni ka kombinasyon. Sabay lang ninyo mga boss ha. Um, ako na ning ipahabol karong five P M. Sabay lang sa mga ganahan boss sa atong ipahabol karong five P M, no. Sayang ni kung kinsay nakabalik sa tuang six three six three one mga boss. Ah, congratulations sa inyo. Pero ato ang last two mga boss, sakay atong last two na sixty-three ha. Natay last two na sixty-three sakay mga boss. Okay? Kung nakapamaris mo ana sa atong last two pair na sixty-three, congrats mga boss. Natay last two pair na sixty-three. Okay? Wa na ako mabalik karon ang sixty-three, uh, six three one mga boss gahapon, gihatag nato na gahapon no, naagi na sa tuang hot probables gahapon. Sayang oy. Naman po na karon sa atuang guide mga boss, wala na akong ibalik kay tungod lagi sa nagkuan ko ba, nag-alangan ko kay tungod sa uh, four three four three one nigawas ang three one gabi eh, aghapon no, gahapon sa alas nuwebe. Maong nag-alangan ko balik, ang gikuha lang nako ang sixty-three, sayang. Pero sige lang mga boss, bawi ta karong five P M draw, sabayan ninyo ato ang pahabol karong five P M draw mga boss ha. Ah, before ta magsugod mga boss, palihog kog like and then subscribe sa atong YouTube channel mga boss. Sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, ah, palihog kog pindot sa notification bell mga boss para ma-notify kayo araw-araw. Araw-araw pod ko nag-upload og mga video mga boss. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss, sabay lang niyo itong mga kombinasyon. Pag-pick lang mo usa ka buok na kombi sa atuang ipanghatag na number na probables. Okay? Ay nyo ko tagpatad mga boss ha. Pag-pick lang mo usa og pag-rambulito mo permanente mga boss. Okay? Always rambulito gid mo. Congrats ha. Mo congrats ko nga rin mga boss sa ato ang six three na pair kay pasok man siya. So congrats lang sa nakapamaris og naparisan niyo og one na to ang pairing na sixty-three. Ah, congratulations sa inyo. Okay? Pero gahapon mga boss ato ginang gihatag, delayed lang, sayang. Wala ko ibalik na karon kay tungod lagi sa three one, no? Nigawas ang three one gabi eh. Maong nag-alangan kog balik pero nasa atong guide gahapon ang mga boss, nagpakita gihapon. Ana ako ipakita sa inyo mga boss ha. Kini Sa ganahan mag-maintain ani mga boss, i-maintain ninyo ni, delikado ni karong August. Ang guide sa guide sa ano, guide sa four four three six. Kining guide sa four three six mga boss, ako nipakita sa inyo ha. Ah, ang guide sa four three six, four three six, four three six. Okay, four seven six nine eight ah, one. Okay mga boss, take note man ni mga boss ha, kining kining nambira ni kining seven four six mga boss, base niya bubuhagay ni kalit. Ang shadow ani kay ako naman gihatag ni mga boss, ako lang gibalik kay nagpakita na po siya og balik ha. Ako lang gibalik ko karon mga bossing. Muna ang shadow mga boss, two nine one ha. Basi ganahan mo magkuan mag-maintain ana mga boss, i-maintain na ninyo. Kini mga boss wa pa ni kagawas ha, kining nine four eight ato aning hat na po ning nine four eight mga boss ha, wa pa nakagawas pod. Okay? Kung ganahan mo magbintan mga boss ha, tima-, tanawan niyo mga boss ha. Gahapon kini ha. Nigawas na gahapon. Ang tapos karon nisunod ni siya. Kini siya mga boss, shadow raman niya mga boss kanang eight six, uh, eight six one. Ang shadow niya kay three one six. Muna iyang shadow mga boss. Muna gahapon naghihatag na ko na pareho, karon lang wala ko ibalik mga boss ang iyang shadow. Okay mga boss, take note mo atong seven seven four six mga boss. Kung ganahan mo kung maintain, i-maintain to niyo mga boss kay karong August abanganan to mga boss. O way hibaw mga boss, basig karon i-on the spot na. Respetari lang mga boss, bisag piso. Okay mga boss. Pahabol ta mga boss, di na nato dugayon, di na lang anon kay napakoy lakaw mga boss. Milakaw pa ko. Uh, shout out sa ako ang idol na si Master Chito Vlog. Uh, daghang daghang salamat sa pag-i-promote niya sa ako ah, mga, mga boss, sa mga wala pa kakuan, sa ka-subscribe o pa ka kita sa balay sa akong amigo na si Master Chito Vlog. Palihog og bisita sa iyang balay, tapos i-subscribe niyo mga boss kay daghan mo makatunan sa iyahang mga kombinasyon, mga guide. Okay mga boss. Og daghang salamat day mga boss sa nag-subscribe sa tuang YouTube channel og mga naglantaw. Ah, sobrang sobrang nagpapasalamat ako mga boss sa inyo. Thank you, thank you so much po talaga mga bossing. Okay? Ah, maghatag na ko boss, di na ako langayon ha. Magsugod na ta. Ang una na tong <clears throat> kombinasyon karon mga bossing.
Okay, ang unang kombinasyon nato karong mga boss kay four four one four one seven mga boss. four one seven, mag-target og rumble mo ani mga boss. four one seven ha. four one seven og lubago na siya mga boss. nine six nine six, uh, ito ano gagawin natin yung four mga boss. Okay? nine six four. Pero ang shadow na niya mga boss talaga ang iyang shadow kay mo ni. Okay? nine six two ang iyang shadow mga boss. Respetar niyo boss, target og rumble karong five P M. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. Sabay lang niyo mga boss. Naalala ko nga pala yung ating mga kombinasyon karon na hot probables mga boss. Balikin ninyo mga boss ha, kay giligasan ra ba tong mga probables karon. Ato ang upload ganinang buntag mga boss, balikin niyo karong five P M, okay? Lantawan nyo balik mga boss, ato kay nadto at mga hot probables masig na ay mubuhagay dito mga boss karong five P M ha. Balikin ninyo mga boss kay ato ang seven three one at two one uh, two six one giligasan mga boss. Muna atong mga pahabol. Naabot tay six three two mga boss na M C E, no? Ang six three one lang gyud ang wala na ako mabalik og hatag karon sa ato ang upload na video. Okay? Ikaduhang kombinasyon mga boss, two three zero. two two three two three zero mga boss. two three zero pag target rumble mo mga boss. two three zero. Okay? Ang lubag ana seven eight seven eight five mga boss. seven eight five. Ang kining seventy-eight mga boss, hot ra ba ng seventy-eight ay magkumpiyansa na hanap mga boss sa seventy-eight. Kung namin pamaris sa seventy-eight, pangita mo pamaris mga boss kung naamoy tinaguan nga ra. Ah, parisin ninyo mga boss sa seventy-eight. seven seven eight five ang lubag mga boss ha. Ay mo kumpiyansa mga boss, pwede na mag-eskalera ha. Ang, ang zero pwede na mahimong one, okay? Pag target og rumble mo mga boss. Okay mga boss, ang kaning five three two mga boss, respetarin ninyo, respetarin ninyo karong five P M ang five three two. Gihatag nato ni ganinang buntag mga boss sa atong hot probables. Naa dito atong mga hot mga boss. Paulit-ulit ko na po sinasabi. Balikin niyo lantaw mga boss ang atong hot probables ganinang buntag. Kay tuwa dito atong mga kuan mga boss. Mga nindot na kombinasyon. Ikatlo mga boss, ang uh, seven eight three. seven eight three mga boss, seven eight three. Katlong kombinasyon seven eight three mga boss. Ang lubag ani kay two three seven. Okay? two three seven mga boss. two three, and then ito ay ginawa ko tong seven mga boss, ginawa ko siyang gap ha. Muna ito lubag, pero ang iyang shadow ani mga boss kay yan. Okay? Muna iyang shadow mga boss pag target o rumble mo. Kini M C ni siya mga boss ha, basig mo back lang. Okay? Respetari lang niyo mga boss. Okay, last combination mga boss. Last na. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, disclaimer lang, wa tay sure win nga ha. Guide lang niya to ang mga gipanghatag mga boss, okay? Kay last combination mga boss, five six two. five six two mga boss, pag target rumble mo sa five six two, okay? five six two mga boss, pag target o rumble mo aning five six two. Yan, five six two mga boss. Mga boss ay kalimtining ato ang mamintin ha. Gihatag na nako ni ganina mga boss ha. Nani sa atong hot probables ay inyo kalimtin na siya. Ang three one seven at saka five one two, okay? At saka itong ano mga boss ay inyo kalimtin ha. Karon respetarin niyo sa five P M mga boss ang kini ang four six seven. Respetarin niyo mga boss ang iyang shadow ana kay uh, nine one two. Muna iyang shadow mga boss. Respetarin lang ninyo mga boss, okay? Karong five P M mga boss, respetarin ninyo ha, basig mo sunod ni mga boss, basig mo sunod sa result karon na six one, uh, six, six three one ay mo kumpiyansa mga boss. Og ang gipakita nako sa inyo ha na kasunod ani katong four eight, uh, nine eight four, okay? Kanang nine eight four mga boss. Ayaw niyo kumpiyansa mga boss ha. So mga boss, mura niya to ang pahabol karong five P M ha. Pila ra ni ka kombinasyon mga boss atong pahabol ngayong five P M kay mulakaw na ko, na ako'y lakaw karon. Ah, uh, unyang gabi eh, mag-compute na pud ko no para para ugma. Aron makapadaog na pud ta ba. So mga boss, daghang salamat, mo-exit na ko no. Daghang salamat dai mga boss sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel karon karong adlaw. Sobrang daghang daghang salamat sa inyo ha mga boss. Kung kinsa man mo, daghang salamat talaga sa inyo ha. Appreciated kaayo nako mga boss nga nang inyong pag-subscribe, hindi pag-like mga boss o pagtanlantaw sa ato ang uh, channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss? And then sa mga gusto magpa-birth code pala mga boss ha. Sa mga gusto lang ha, sa magpa-birth code, i-comment nyo lang mga boss dyan sa ating comment section at re-reply ko kayo dyan mga boss sa inyong mga birth code.
Okay mga boss, uh, exit na ko og daghang salamat sa inyong tanan. Hope na makadaog ta karong adlaw. Sabay lang niyo mga boss ha, sa mga ganahan lang, disclaimer lang, wa tay sure win mga boss. Okay mga boss, good luck and God bless po sa inyong lahat.